Yan mga idol, problema, naputol ang ano, pinaka tornilyo. Naputol dito sa panggilid. Ito na ngayon siya mga idol. Ang problema niya, naputol yung mga pinaka tornilyo niya doon. Naputol. Papatanggal sa atin. Naiwan sa loob yung pinaka tornilyo niya. Yung isa naman bilog. Bilog ang pinaka ulo ng tornilyo niya. Sa tagal na hindi nabuksan. Ang problema niya, naputol yung mga pinaka tornilyo niya doon.
Magandang araw po mga idolo, ang video natin for today ay kung paano tanggalin at bunutin yung nabali na tornilyo at kung paano ito alisin or bunutin ang naiwan na kaputol sa loob dahil sa matagal na stock at hindi nabubuksan ito. Ayan mga idol, sinimulan ko na weldingin ang naputol na tornilyo at pagkatapos kong weldingin ito at pinukpok ko ito para mag-alaw ang loob sabay ikot-ikot at sa wakas umikot na rin ito. Maraming salamat sa may-ari ng motor at dito niya naisipan dalhin sa akin para ipagawa. Maraming salamat po idol sa tiwala sa aming mga gawa. Shoutout sa iyo Idol Nasty Dong. Thanks for watching mga idolo, kayo ang aking inspirasyon at gabay para ma-improve ko po lalo ang ating mga content. Maraming salamat po mga idolo, don't forget to like and subscribe mga idolo. ARMAN the Rubberman. Once again, thanks for watching.
Naka-live yan?
Ayan mga idol. Saan naman? Ano po?